Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi niya, Salam Ustad, paano po yung palayan ko? Pinasaka ko sa iba, tapos kumukuha lang ako fifteen sako isang taon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga ganitong ano, uh, paraan, walang problema. Unang-una, wala namang involved na pera dito. So parang hatian lang lang kayo sa ano, parang magsasaka siya, tapos bigyan ka na lang niya ng fifteen na sako sa loob ng isang taon. So, mashallah. Bihira lang yung makatagpo ka ng ganito, no? Yung, alam mo yung isang taon ba naman, fifteen sako lang yung uh, ibibigay mo sa may-ari. Tapos pinagtrabaho ka niya, then kapag ano, sa after ng isang taon, bigyan mo lang siya ng fifteen na sako. Either nahatian yan, o matatawag ito na renta. Halimbawa, ang renta mo na lang sa akin, fifteen na sako, o ay bigyan mo na lang sa akin pag naka-harvest ka sa loob ng isang taon ay fifteen na sako. O yan ay parehong wala pong problema. Kaya ang pinakamainam talaga, ganito pong usapan. Uh, rentahan na lang kung halimbawa sa mga sinasangla sa atin, kaysa naman uh, sangla, sa, sanglaan mo yan, gagamitin mo yung lupa, o gagamitin mo yung sasakyan, gagamitin mo yung pwesto, patatayuan mo yung lupa na ginamit, pinsinangla sa'yo o pakikinabangan mo, o anumang bagay na sinangla sa'yo na pakikinabangan mo, tapos uh, kapalit ng kapalit ng uh, pera, yan po ay riba po yan. Yan po ay riba po yan. Kasi po, katulad na banggit natin nakaraan, na anumang isinangla sa'yo na pinakinabangan mo kapalit ng pera na inutang, inutang sa'yo, tapos isinangla sa'yo yung bahay, sinangla sa'yo yung lupa, sinangla sa'yo yung pwesto, sinangla sa'yo yung sasakyan, tapos pakikinabangan mo, one hundred percent po, riba po yan. Kaya ano pong pinakamainam? Ang pinakamainam is rentahan mo na lang. Halimbawa yung lupa, gusto mo naman pakinabangan, gusto mo pagkakitaan, so ang gawin mo na lang, rentahan mo na lang. Gusto mong pagkakitaan yung sasakyan na sinangla sa'yo o gusto mong pakinabangan, rentahan mo na lang. Huwag mo nang uh, pautangin po yung may-ari. Bigay mo sa kanyang pera bilang renta kapalit ng pakikinabang mo doon. Pagkakitaan mo yun, walang issue doon. Yung bahay na isinasangla sa'yo, dapat huwag mo nang sanglaan kasi gusto mo namang tirhan, di ba? So gawin mo na lang, bigay mo na lang yung pera doon sa may-ari ng bahay. Ikaw nang bahala doon sa bahay. Titirhan mo ba? Pagkakakitaan mo, papaupahan mo, walang issue doon. Ang mahalaga, rirentahan mo, hindi na babalik yung pera sa'yo. Kasi kaysa sinanglaan mo yan, babalik din yung pera, talagang papasok ka talaga sa riba.
Kaya yung mga gusto makinabang sa sinangla, huwag niyong pasukin yung ganung bagay. Gawin niyo na lang, rentahan niyo. Kasi pagkikinabangan niyo na, pagkakakitaan mo yung lupa, pagkakakitaan mo yung bahay, yung pwesto, yung sasakyan, o anumang bagay na, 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 na isinangla sa'yo, pagka gusto mong pagkakitaan, huwag mong idaan sa sangla. Idaan mo sa renta po. Huwag mo nang uh, pag-usapan niyo lang gaano katagal, tapos magbigay ka sa kanya ng pera, wag, hindi na babalik yung pera. Ganun po dapat. At yung tanong na yan, wala pong issue. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.